Para sa recipe natin ngayon, kakailanganin natin ng isang lata ng sardinas. Kung konti lamang ang iyong gagawin o lulutuin, pwede ang isang lata lamang. Pero kung gusto ninyo ng maramihan, pwede yung malaking lata ng sardinas. Yan, imamash lamang natin ito at isinama ko na rin yung sabaw dahil sayang din naman, no? Para, mm, syempre, madagdagan yung lasa ng ating uh, lulutuin ngayon. Haler kakusina, kumusta? Panibagong negosyo recipes. Recipes, isa lang to ha. <laughs> Panibagong recipe na naman ang aking isi-share sa inyo today. Napakadaling gawin. Naku, napakadaling ibenta. Pwede isang piso o dalawang piso. Aba, ikaw na lang ang bahala. Basta ito ay patok. Ano, patok talaga itong inegosyo kakusina. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang i-like itong aking video at mag-subscribe na rin. Pakipindot ang notification ha, para ma-update ka lagi sa mga kakaibang negosyo recipes at tips na ina-upload ko. Ayan, so naglagay ako ng sibuyas. Ano, chinap ko yung sibuyas at inihalo ko dito sa ating salmon. <laughs> Salmon o uh, sardinas. Ayan, naglalagay naman ako ngayon ng harina. Dalawa at kalahating tasa ng harina. Ayan. I-sift lang ang harina para walang mga buo-buo, ano, na maihalo. Ayan. And then, naglagay ako ng dalawang kutsarita, two teaspoon ng baking powder. Tapos, ihalo lamang natin dito para makombine. At saka itong asin, at saka powdered, uh, black pepper. Ayan. So, i-mix lamang natin itong apat na dry ingredients para makombine sila. Ayan, pagkatapos ay uh, imimix na natin lahat. Ayan. Kakusina, huwag kalimutang i-like itong aking video at pakisubscribe na rin kung hindi ka pa nakakapag-subscribe. Ngayon, dahan-dahan ka namang maglagay ng tubig, no? Huwag mong biglain para uh, makuha mo talaga yung tamang consistency, ayan, o texture ng ating mixture, ano, para kapag uh, niluto mo, hindi siya uh, matigas o hindi naman masyadong malambot. At ito naman ang ating gagamitin sa pagluto. Naku, nagamit ko na ito, hindi ko lang naipakita kanina <laughs> sa video. Ayan, so cook Mismo ito ha, yung bottle at saka binutasan ko yung takip. Ayan. So, tatakpan na natin dahil naglagay na tayo. At ganito mo naman lulutuin kakusina para maporma talaga na kikiam. Kapag mainit na ang mantika, pwede nang ilagay itong ating mixture. O, tingnan nyo naman, o. Ayan, tamang-tama lang yung size, ano? Ayan. So, ganito lang kakusina, kadali. Nako, ano pa ang hinihintay mo? Magnegosyo ka na. Pwedeng magsimula sa recipe na ito. Pwedeng ibenta ng isang piso. Ayan, o dalawang piso ang isa. Ayan, kakusina. Kapag golden brown na, pwede nang hanguin at i-drain sa paper towel. At ngayon naman ay gagawa na tayo ng the best manong sauce para sa ating homemade kikiam na pwedeng ibenta o inegosyo. Pakitingnan na lang po ang mga ingredients na naka-flash sa screen. Ayan, kumulo na siya. Ilagay naman natin ngayon ang cornstarch slurry. Kung gusto mong malapot na malapot, magdagdag ka lang. Pero kung hindi, ay yung katamtaman lamang. So hinati ko sa dalawa itong sauce. Yung isa, hindi ko lalagyan ng sili o chili flakes. So ito naman yung kalahati ay naglagay ako para merong anghang. So ayan kakusina, napakadali lang. Pwede ka nang magbenta, magnegosyo. Ito na kakusina ang ating homemade kikiam na pwedeng ibenta, isang peso o dalawang peso. Kaya ano pang hinihintay mo kakusina, i-try mo na ito now na. Maraming salamat kakusina. Huwag kalimutang i-like itong aking video at mag-subscribe na rin. Maraming salamat hanggang sa susunod na video ko.